Ano ba ang pangarap mo para sa ating bansa? Ako, pangarap ko ang isang bansa na maunlad, kung saan ang bawat Pilipino ay may buhay na masagana at maginhawa. Pangarap ko ang isang bansa na payapa. Pangarap ko ang isang bansa na lahat ng mamamayan ay nagtutulungan at may malasakit sa isa't isa. Ganyan din ba ang pangarap mo? Alam mo ba, nakasaad sa ating Constitution na ang gobyerno ay dapat tumulong sa atin na makamit ang ating mga pinakamataas sa pangarap? Sinabi sa preamble ang pagtatag ng isang government that shall embody our ideals and aspirations. Ang gobyerno daw ay dapat kumakatawan sa ating mga pinakamataas sa pangarap bilang mga Pilipino. Ibig sabihin, ang lahat ng gagawin ng gobyerno ay dapat nakatuon sa pagtulong sa atin na makamit ang ating mga pangarap. Hindi yung pangarap lang ng mga opisyal ng gobyerno ang tutuparin nila. Hindi rin pangarap lang ng iilang Pilipino na dikit sa mga opisyal. Dapat pangarap ng lahat. Yung pinakamataas na pangarap ng sambayanang Pilipino. At maaari natin ito makamit kung tapat ang gobyerno at siyempre kung pagtutulong-tulungan natin to habang tayo ay humihingi ng tulong sa Diyos. Kung gagawin natin ang kalooban ng Diyos, ang pangako niya ay ibibigay niya ang ating pinakamataas sa pangarap. Ang sabi sa Psalm thirty-seven four, "Delight yourself in the Lord, and He will give you the desires of your heart." Kaya tara, magtulong-tulong po tayo. Itatag natin ang gobyerno at piliin natin ang mga lingkod bayan na kakatawan sa ating pinakamataas sa pangarap. Sa tulong ng Diyos, makakamit natin to. Piliin ang tama, gawin ang tama. Para sa Diyos, para sa bayan, at para sa ating kinabukasan.